Konti.
Konti. Ibig sabihin, kailangan niyo magpa-check up sa doktor, no? Pag masakit lang ng konti, no? Masakit po ba? Hindi naman masyado.
Hindi na siya.
Okay, pero may, may maintenance kayo.
Meron ako.
Okay lang po yun. Ito po ay ano, ah, engkanto po, elemento.
Oo.
Ayan, masakit po. Okay. Ito, kulam, barang, alpadangin. Ah, masakit po. Okay, yan po ay ano, ano, dilat po muna kayo. Ibig sabihin talaga pong may gumagambala sa inyo, ano, tao. Ito po yung matigas, kaya ano, ay subukan po natin yung papel. Eh, sana po yung mapasanib natin, ano. Ito po yung papel. Diba, ito kasi pamarusa ko sa kasi. Yan. Papel po ito. Wala po tayong matigas na inilagay, nanay. So, sana po ay ano, ating mapasanib. Para yung gumagambala sa inyo, matanggal yung mga sakit na inilagay sa inyo. Ang Panginoon Diyos po ang magpapagaling sa inyo, hindi ako.
Nang oras yung kaya kami din. Alas
Sige po, okay lang po yun, nanay.
Naya mo mama usoy Jesse na ito.
O Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon po namin lahat. Humihiling po ako na basbasan niyo po ang aking gamutang ito sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kung sino man pong gumagambala sa babaeng ito, Panginoon, pasanibin niyo po. Pistil niyo na rin, pasok sa katawang to. Hu! Oktob, Edam, Rex, Horimetem. Hu! Egradebam, Hebabam, Exenebe, Hormol. Hu! Sisiraktim, Laklam, Tim, Pipitom, Tirim. Hu!
Ayan, tayo ito.
Aksisaksum, Daksum. Hu!
Hindi niyo, Diyos Paulo.
Baklas, wag didilat. Mula ulo, baklasin ang inilagay. Mula ulo, mula ulo, baklas.
Kaya kanya yan.
Huwag didilat. O, ulit po. O Diyos mo makapangyarihan sa lahat, basbasan niyo po ang aking gamot ito sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
Tilapia, tilapia.
Kung sino man gumagambala sa taong ito, pasanibin niyo po, pistil niyo na rin, pasok sa katawan ito. Hu! Huwag didilat.
Tilapia, yan tilapia.
Oktob, Edam, Rex, Hormetem. Hu! Egradebam, Hebabam, Exenebe, Hormol. Hu! Sisiraktim, Laklam, Tim, Pipitom, Tirim. Hu! Aksaksum, Taksum. Hu! Aksaksum. Huwag didilat, aplos.
Dito. Pinsan Pinsan kay kan May kapatid na rin ako.
Aksaksum, Taksum.
Baklas. Haplos po mula ulo, pababa.
Pagpag.
Haplos, pagpag. Mula ulo, pag, baklas. Baklas.
Gamitin.
Haplos niyo yung mga masasakit sa katawan. Yan. Sige, baklas.
Pababa.
Aksaksum, daksum. Fuh! Mm. Sige, baklas. Baklas. Ay, salamat, pumasok. Sige. Aksaksum, daksum. Fuh! Sige. Sige, baklas, baklas yung lahat ng sakit na inilagay.
Turo mo.
Aksaksum, daksum. Fuh! Mm. Sige, baklas. Mm. Sige, pagpag yung mga sakit na inilagay. Pagpag. Baklas. Baklas.
Turo mo.
Baklas. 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 Huwag didilat. Baklas. Sige, baklas. Hindi mo alam mahuhuli kayo, no? Aksaksum, daksum. Fuh! Mm. Sige, baklas. Sige, sige, baklas. Baklas, tatanungin kita mamaya, ha? Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na dakila, Diyos na kinatatakutan sa impyerno. Panginoon po namin lahat. Pang ano. Mag-usap kami ito sa spiritual ng Diyos. Satora repotenet opera rotas. Hu! Cristo Santa Amo da Jesus, Satora repotenet opera rotas. Bara babari bibig serta, aramak damak sada. Aramarada madradam Christum Dominum nos Salvatorum ado ay gabi mo sa Dunay. Hu! Sige, baklas! Aksaksum, saksum. Hu! Hmm, sige, baklas. Magtatanong ako mamaya kung sino ka, ha? Sige, baklas. Sige, baklas. Kailangan matanggal yan. Yung mga sakit na inilagay dyan, ha? Kailangan mawala ka. Sige, baklas. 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 Malayo ka ba? Malayo? Malayo? Hindi ka taga rito? Ha? Yung gumawa nito, hindi ba taga rito? Taga probinsya? Ha? Taga saan ka? Aksaksum, saksum. Fuh! Taga saan ka? Taga saan ka? Tatanungin kita. Taga saan ka? Aksaksum, saksum. Fuh! Mm. Sige. Taga saan ka? Hanggang mamaya tayo rito, paparusahan kita. Paparusahan kita. Papel lang yan, oh, papel. Papel lang yan. Sige. Gusto mong parusahan kita. Aksas. Baklas. Lahat ng sakit na inilagay dito, parang hindi naman tinatanggal eh. Tanggal. Baklas. Yung mga sakit na inilagay. Baklas, baklas. Sige, sige, baklas, baklas. Aksas. Tatanungin kita, taga saan ka? Taga saan ka? Ay, paparusahan ko ito. Mm. Aktum, edam, Aksaksum, saksum. Fuh! Mm. Ano? Baklas. Malayo ba? Malayo? Ha? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Aksaksum.
Puh!
Aray, aray.
Babae, lalaki. Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Puh! Mm, babae, lalaki. Babae, lalaki. Babae, lalaki.
Ah.
Ayaw nang magsalita nito.
Aray ko, sakit.
Aksaksan so. Puh! Mm. Ano? Babae, lalaki. Sige. Baklas.
Hindi na lang akong
Eh, gumagana na rin pala to. Sige, baklas. Lahat ng sakit ha. Sige, baklas, baklas. Tanggalin lahat ng mga sakit na inilagay. Tanggal, tanggal. Yung lahat ng sakit na inilagay dyan. Tanggal ha. Wala, hindi ko pa iniipit yan. Sige, baklas. Kailangan mawala yung mga sakit. Tanggal, kaya tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo yan. Ilagay nyo ha. Kailangan gumaang na pakiramdam yan. Ha? Sige, baklas, baklas. Baklas, baklas.
Patuan ako, madami pang kukulang lola ko.
Baklas.
Aray. Aray.
Baklas.
Sakit.
Baklas. Yung mga sakit na inilagay. Ano po pangalan nito? Pa, mamaya.
Perla o perla?
Ano po pangalan nito? Oh, may kakatukayo ka na naman, ano?
Perla nga daw.
Oh, ito, pangalan, Perla din, eh.
Ay.
Eh, ginamot ko nung nakaraan, Perla din.
Aray ko. Sakit, aray.
Ano? Tanggal.
Pagpag mo mula ulo.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Mula ulo hanggang paa mo.
Babae, lalaki? Aksak, aksak. Hmm. Baklas. Ay, magigil na. Ayaw umamin.
Aray.
Hmm. Sige, baklas. Gusto mong parusahan kita para umamin ka. Hmm. Baklas. Aksak, aksak. Huh. Hmm.
Aray.
Papel lang yan, papel lang yan.
Sakit, sakit.
Hindi pa pinaparusahan. Papel pa lang yan.
Wow, wow.
Ito pa. Hmm.
Aray. Aray. Ay.
Oh, baklas.
Ah.
Baklas yung sakit na inilagay dyan.
Aray, sakit, sakit.
Sige, sige. Hindi pa yan dahil hindi pa kita pinaparusahan.
Ay, Diyos ko.
Gusto mong parusa talaga para umamin ka. Malayo ka ba? Malapit?
Mm.
Malayo, malapit? Malayo, malapit? Gusto mong parusahan kita?
Aray.
Malayo, malap malapit? Aksak, aksak, aksak.
Ah.
Ah, puh.
Aray, aray.
Mm. Mm, sige, sige, sige.
Ay.
Baklas. Baklas, yung sakit na nilagay. Meron pa ba? Simutin. Hanggat hindi nawawala yung sakit dito, meron pa yan. Kailangan mawala yung sakit dito.
Ay, sakit.
Kailangan mawala yung sakit dito. Ibig sabihin, may ano pa, nakakarga pa rin sakit dyan sa katawan na yan. Kaya ito, mawa, kailangan mawala yung sakit dito. Aksaksum, saksum.
Mm.
Puh! Oh, sige, baklas, yung sakit na inilagay. Baklas, paparusahan kita. Aksaksum, saksum. Puh! Mm, baklas. Ah, ayaw talaga makinig nito. Mahirap kausap.
Gege mo yan.
Ah.
Yan magkaupay.
Alalayan nyo.
Ah.
Yan lang po kayo. Huwag didilat, huwag po didilat. Huwag didilat. Nakakawala yan. Sige, baklas.
Papagpag mo mula ulo hanggang paa.
Aksaksum.
Aray, sakit.
Sige po. Papel pa lang po yan.
Aray!
Papel lang po yan. Sige, baklas.
Aray, sakit.
Tanggal po yung sakit na inilagay. Tanggal. Baklas, dalawang kamay. Aksas. Baklas, baklas, baklas.
Mm.
Baklas. Ay.
Hindi umayaw.
Ah, hindi. Ayaw eh.
Ay.
Ayaw umayaw eh.
Mula, papagpag mo mula ulo hanggang paa.
Pagpag, mula ulo. Hanggang katawan. Hanggang paa.
Hanggang
Sige, pagpag. Hindi tayo titigil. Hindi tayo titigil. Hanggang hindi mo tinatanggal ang sakit dyan. Hindi maayaw eh. Paparusahan kita ha.
Aray.
Ha?
Ay, sakit. Diyos ko.
Mamaya.
Aray.
Baklas.
Aray.
Sige. Ngayon, tanggal. Baklasin mo ngayon ang sakit.
Ay. Mm.
Bak baklas. Baklas. Ah, ayaw.
Ay, Diyos ko.
Sige, baklas. Baklas.
Ah.
Yung sakit. Kasi hanggat masakit to, may sakit ka pa rin nilagay dyan. Oh, gigilitan na kita.
Ah.
Oh, gigilitan na kita. Sige, gilitan na lang to. Hindi aamin eh.
Aray.
pagpag pa.
Sakit.
Sige, baklas. Baklas.
Mm.
Hindi po aamin eh. Pero kailangan matanggal yung sakit dito eh. Huwag didilat. Huwag didilat hanggat di ko sinasabi.
Mm. Aray, sakit.
Sige, sige, masakit po talaga yan. Kasi may sanib kayo. Upo kayo na ayos. Upo kayo na ayos. Sige, yan, yan, yan. Para ma-upload nyo ng gusto. Hmm. Masakit pa? Wala na. Wala na. Bagya.
Bagya.
Okay, yan, okay. Pawala na po yan, ay. Pero kung masakit pa yan, may natitira.
Ayan, masakit.
Hu! Oktob edam rex metem. Hu! Egredebam ebeba. Eksenebe harmon. Hu! Siseraktem laklam tim dikitum tirim. Hu!
Hmm. Aray.
Sige, baklas, meron pa rin. O Diyos ng aniham na namumugot ng ulo ng mga suwail, humiling po ako ng basbas sa inyo na patayin ko sino mang gumagambala sa babaeng ito. Aksisaksum, saksum. Hu!
Ah. Ah. Ah.
Uh. Mm. Mm.
Perlita sa pangalan ng Diyos.
Perla.
Perla, sa pangalan ni Jesus, balik sa katawan.
Uh.
Balik sa katawan, sa pangalan ni Jesus.
Ngalan ni Jesus.
Balik sa katawan, Perla. Yan.
Mm.
Opo, opo. Ah, okay. Penging ano, isang basong tubig na may asin.
Salamat.
Titingnan po natin ano, yung inyong daliri kasi ayaw po talagang tanggalin pero kailangan po tubig. Ayun, salamat sa Diyos, pumantay. Ah, yung ano, tubig na may asin po. Ah, konti lang po yung asin, ano po.